Diabetic paano makakatulong ang insulin therapy? Ano ang insulin therapy? Ang insulin ay isang hormone na may pananagutan sa pagpapanatili ng antas ng asukal sa dugo sa ilalim ng kontrol. Ito ang pangunahing therapy na ginagamit para sa paggamot ng anumang uri ng diabetes. Ang pag-asa sa insulin ay nakasalalay sa balanse sa pagitan ng aktwal na produksyon ng insulin sa katawan at ang paglaban ng mga selula ng katawan sa ginawang insulin. Ang mga taong nagdurusa sa uri ng diabetes isa ay nangangailangan ng mga iniksyon ng insulin sa buong buhay. Ang pangangailangan para sa insulin therapy sa mga taong dumaranas ng type two na diabetes ay nakasalalay lamang sa paghina ng paggana ng mga beta cells sa paglipas ng panahon. Ano ang mga uri ng insulin na magagamit sa merkado? Ang iba't ibang uri ng insulin na magagamit sa merkado ay isa. Rapid-acting insulin. Ang pagsisimula ng pagkilos sa ganitong uri ng insulin ay mabilis at ito ay tumatagal ng maikling tagal, mga dalawang oras. Dalawa. Maikling pagkilos o regular na insulin. Ang simula ng pagkilos ay katamtaman, at nagsisimula itong kumilos sa loob ng kalahating oras, at ang tagal ng pagkilos ay mula tatlo hanggang anim na oras. Tatlo. Intermediate-acting insulin. Tumatagal ng humigit kumulang dalawa hanggang apat na oras para sa simula ng pagkilos ng ganitong uri ng insulin at ang epekto ay maaaring manatili ng humigit kumulang labing walong oras. Apat. Long-acting insulin. Ang tagal ng pagkilos ng ganitong uri ng insulin ay maaaring tumagal ng halos isang buong araw. Paano ito kinuha? Ang mga iniksyon ng insulin ay maaaring mag-iniksyon sa sarili gamit ang isang hiringgilya, isang karayom, isang sistema ng kartucho, o isang sistema ng panulat na paunang napuno. Available din ang mga device para sa paglanghap ng insulin, quick-acting insulin, at insulin pump sa mga medikal na tindahan at parmasya. Ang insulin ay iniksyon sa ilalim ng balat, sa iyong mga kalamnan. Subukang tiyakin na mag-iniksyon ka sa paligid ng parehong lugar sa bawat oras, ngunit pumili ng ibang lugar upang matiyak na mas mababa ang pagkakapilat. Ang pinakamagandang lugar para mag-inject ng insulin ay ang mga hita, puwit, braso at tiyan. Kung regular kang umiinom ng insulin, ipinapayo na inumin ito kalahating oras bago kumain.
Ano ang mga posibleng epekto? Isa. Mababang antas ng asukal sa dugo. Dalawa. Mga peklat at bukol mula sa malawakang paggamit ng insulin injection. Tatlo. Ang mga pantal ay matatagpuan sa lugar kung saan iniiniksyon ang insulin o kung minsan, sa buong katawan. Apat. Pagtaas ng timbang kapag nagsimula kang gumamit ng insulin sa simula. Kung nais mong talakayin ang tungkol sa anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang endocrinologist. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.